Noong dalawang libo't labinlima, ang American Archaeology ay hinahanap nila ang bakas ng militar sa Han Dynasty. Noong dalawang libong taon, ang sundalong Romano ay pumunta sa bansang China, pinaniniwalaan nila na ang Ancient of Regium ay naitayo. Subalit maraming katanungan ang mga dalubhasa kung ito ba ay totoo, dahil imposibleng makikipagtulungan ang mga Romano sa bansang China. Kaya hinahanap ito ng grupo nila Christian, kung saan ito matatagpuan. Nakita nila ito subalit ang lugar ay nababalot na ng yelo, agad nilang nakita ang bakas ng Regium, kaya sigurado na sila na ang hinahanap nila ay totoo. Katunayan, may inukit sa bato sa wikang China at wikang Romano, agad nag-sit up si Christian ng makabagong kagamitan upang makita nila ang buong syudad na napakaganda, at pinakita ang pinagsalin na simbolo ng China at ang Romano. Dito magsisimula ang ating kwento, noong forty-eight B C sa Silk Road China Western Border, isang grupo na pinamumunuan ni Wu An, sila ang tinatawag na hukbong tagapagtanggol, pinuntahan nila ang dalawang grupo upang mamagitan para maiwasan ang digmaan. Ang nakaputing balabal ay isang Indian na pinamumunuan ni Chief Alisijang, at sa kabila ay si Chief Tachi, dahil ang kanilang bansa ay tinamaan ng tagtuyot, gusto nilang palawakin ang kanilang nasasakupan at makakuha ng dagdag na pagkain. Agad nagsimula sila Wu An, nilapitan ang magkabilang panig at nakikiusap na wag nang ituloy ang labanan, subalit si Ching ay marahas kaya pinigilan ito ni Wu An, ngunit nagpatuloy ito sa pag-atake kaya aksidente niyang nahawakan ang dibdib. Dahil dito, hinahamon ni Ching si Wu An ng isang duelo, ngunit hindi sumunod si Wu sa kagustuhan ni Ching, iniiwasan niya lang ang mga atake, hindi pa rin ito tumigil, sa hindi inasahan natanggal niya ang itim na tila sa mukha, kaya si Wu An ay ganap ng ikinasal kay Ching. Personal na kinausap ni Wu An si Ching at humingi ng paumanhin, tinanggap ang kapatawaran ni Wu An dahil ang pangyayari sabi ni Ching ay isang tadhana. Agad naghubad si Ching at inalay ang kanyang sarili para kay Wu An, dahil isa na silang ganap na mag-asawa, subalit nagmadali si Wu An umalis. Isinauli ang balabal at tinakipan ang katawan ni Ching, ang dalaga ay tila napahiya sa ginawa ni Wu An. Sa daan, pinagtawanan nila si Wu An, dahil sa mga pangyayari na kanyang ikinwento at umuwi sa kanilang bayan. Sa kabilang dako si Cold Moon ay nagtuturo sa mga bata ng pagkanta at pagsusulat, dumating si Wu An at may dalang pasalubong sa mga bata na pagkain. Kinagabihan, dumating si Yunpo, upang ipagbigay alam kay Wu An, dahil ang mga army ay nakakita ng apat na kahon na ginto sa hangganan, at nakapangalan sa kanila ang sulat. Agad pinuntahan ni Wu An ang kanyang kasamahan upang ipagtanggol, ngunit matibay ang kanilang ebidensya sa grupo na nagpupuslit sila Wu An ng ginto, kaya ipapadala sila sa Wild Geese Gate kinabukasan para tumulong sa paggawa ng bakod, bilang kaparusahan sa kanilang pagtataksil sa bansa. Kinaumagahan, agad silang dinala sakay sa karwahe, napag-usapan nila sa daan, kung bakit sila ikukulong, ginawa naman daw nila ang pagsisilbi sa bayan, sinagot sila ni Wu, ang lahat ay may dahilan kaya pinadala sila sa Wild Geese Gate upang tumulong sa paggawa ng bakod.
Dumating sila bilang mga akusado, pinuntahan ni Wo ang baluti ni General Wo, at inisip ang mga pangyayari, habang ang lugar ay dumaan sa digmaan. Iniligtas ni General Wo ang mga bata at binigyan ng marangal na libing ang namatay, ngunit biglang sinaksak siya ng bata kaya dahilan ng kanyang pagkamatay. Ang grupong tagapagtanggol ay nagbigay pugay sa kabayanihan nito. Biglang nagkaroon ng aksidente sa ginagawang bakod, mabilis naman sila Woan na tumulong, ngunit nagkaroon ng away, pilit nila Wo itong pinipigilan ngunit hindi nila magawa, dahil kabi-kabila ang suntukan ng mga tao. Dumating ang mga bantay sa lugar kaya natigil ang suntukan, tinawag si Woan upang kausapin ni Kapitan ang tagapamahala. Gustong ipaalam kay Woan na mas magaling siya sa pakikipaglaban at walang magawa si Woan sa kanya, at ipinagmayabang ni Kapitan sa sampung galaw ay kaya na itong talunin, ngunit binigyan siya ng sandata, hindi niya ito kinuha dahil natatakot ito kay Woan. Hindi man lang siya pinansin ni Wo at umalis. Pagkatapos, may mga sundalong mga Romano na paparating sa Wild Geese Gate. Ito ay pinamumunuan ni Lucius, kasama ang batang bulag na si Publius na isang prinsipe. Sinabi ni Lucius na madali lang nila talunin ang bayan dahil ang namumuno ay hindi matalino. Agad silang sumugod, sila kapitan naman ay naghanda para sa pagsalakay. Sinabi ni Woan na hindi pa sila nakakasigurado kung ito ba ay kalaban, ngunit pinag-utos kaagad ni Kapitan na patamaan si Lucius ng palaso, kaya napilitan sila Lucius na umatras. Agad silang hinabol ni Kapitan upang tapusin, hindi nila alam isang patibong lang ang lahat kaya madali lang sila Kapitan na bihag. Lumabas si Woan, suot ang damit ni General Wo, upang makipag-usap at hiniling kung may paraan pa sila na walang labanan na mangyayari at pakawalan sila Kapitan, at makakaalis na sila Lucius. Subalit gusto ni Lucius na magpatuloy sa pagpasok sa loob ng bayan upang makapagpahinga. Dahil hindi sila magkakaintindihan sa mga kagustuhan, kinakailangan nilang maglaban. Mabilis silang pareho at malakas, matalino sa pakikipaglaban, ngunit ang mga tauhan ni Lucius ay nawawala ng malay dahil sa sobrang pagod. Habang si Publius ay nakikinig sa kwento ng sundalo kung paano nilalampaso ni Lucius ang kalaban, nagpatuloy ang dalawa sa pakikipaglaban, ngunit si Lucius ay napapagod na. Paparating ang sandstorm at ang sundalo ay sumigaw dahil si Publius ay nawala ng malay. Patuloy pa rin ang dalawa sa pakikipaglaban at hiniling ni Woan na tumigil na sila dahil ang sandstorm ay paparating at kung hindi sila magtatago mababaon sila sa buhangin at mamamatay, ngunit si Lucius ay hindi naniniwala. Kaya binaba ni Woan ang kanyang espada, doon pa si Lucius tumigil at hiniling na bigyan sila ng pagkain at inumin. Pagkatapos, ginamot nila Woan si Publius at nagkaroon ng malay. Tinatanong ni Publius si Lucius kung tinalo niya ba ang kalaban, dahil hindi niya nagawa. Si Woan ang sumagot na oo. Masayang sinabi ni Publius na walang kwenta ang kalaban ni Lucius dahil wala itong alam sa pakikipaglaban.
Galit na galit si Kapitan sa kanyang narinig, at inutusan si Woan na sabihin kay Lucius na kinabukasan aalis na sila, subalit sinabihan niya si Kapitan na siya ang aalis. Pagkatapos, inisip ni Lucius ang mga pangyayari, noong nasa bansang Romano pa sila. Sinira pala ni Tiberius ang mata ni Publius, kaya tinakas ni Lucius ang bata upang iligtas sa kalupitan ni Tiberius. Dumating si Woan upang yayain ito ng maiinom, napag-usapan nila ang kaibahan ng Romano at Chinese, sila Lucius ay sinanay upang pumatay, si Woan naman ay sinanay para magligtas ng buhay para sa kapayapaan. Gusto ni Woan maging kaibigan si Lucius, ngunit sinagot siya nito na madalas siyang nawawalan ng kaibigan. Dumating si Kapitan at pinaalam kay Woan hanggang labinlimang araw na lang ang palugit sa kanila, kinakailangan na nilang matapos ang pader at kung hindi bibitayin sila ng emperador. Malabo nila itong matapos, dahil mahirap kumuha ng bato at inutusan si Woan na kumuha ito ng karagdagang tao upang madaling matapos ang pader. Kinaumagahan, inalok ni Lucius na tutulong sila sa paggawa ng pader, ngunit si Kapitan ay walang tiwala, dahil mahirap kumuha ng malalaking bato, minungkahi ni Lucius na gagamit sila ng maliliit na bato upang madaling maiakyat. Dahil hindi naiintindihan ni Kapitan ang salitang Romano, sinabi ni Woan na may tiwala si Kapitan sa kanila. Ipinangako ni Lucius matatapos nila ang itinakdang araw, subalit may isa siya na hiling kinakailangan nilang magpadala ng mensahero sa Parthian Empire, itinuro sa mapa ang lugar at umalis. Agad sinimula ni Lucius ang pagsasaayos ng syudad, gumawa ng plano at nag-layout, habang sila Woan ay gumagamit ng makalumang paraan, sila Lucius naman ay ginagamit ang makabagong paraan upang mabilis matapos ang syudad. Ang mga Romano ay tulong-tulong sa pagbubuhat, ang Chino naman ay kanya-kanya sa pagtatrabaho. Habang nagpapahinga, nakaugalian ng mga Chino na mag-ensayo, sila Lucius naman ay may paraan din sa pag-ensayo. Dahil dito napagkasunduan nilang magtagisan sila ng galing ng mga sundalo, sa unang laban, patpat laban sa mahabang kahoy, sila ay magagaling at mabilis, maraming kasanayan ang kanilang dinaanan, subalit ang Chinese ang nangingibabaw at natalo ang Romano. Sa ikalawang laban, espada laban sa pananggalang at patpat, ngunit ang Romano ay sobrang protektado ng kanyang sandata kaya ang Chinese ay nahihirapan at nangingibabaw ang Romano sa pakikipaglaban kaya natalo ang Chinese. Ang dalawang panig ay mas lalong tumibay ang pagkakaibigan, agad silang bumalik sa kani-kanilang trabaho upang tapusin ang syudad. Nahilo ang isang kasamahan kaya tinulungan nila ito at pinainom ng tubig, malaking tulong ang pagtutulungan sa kapwa-tao, ang lahat ay nagkakaintindihan. Naalala ni Woan ang pangako ni General Wo, pinapangarap niyang pagisahin ang lahat na bansa, kaya gusto din ni Woan na ipagpatuloy ito, kaya ang lahat na kasamahan ay hinikayat niyang gumawa ng sariling bandila na magrerepresenta sa kanilang bansa. Dahil sa pagtutulungan ng iba't ibang lahi, ang syudad ng Wild Geese Gate ay agad natapos sa takdang panahon, ipinagdiriwang nila ang araw at nagsalo-salo, inuman, sayawan, masaya ang lahat sa mga oras na iyon.
Kinagabihan, si Lucius ay nagkwento kung bakit sila nakarating sa Wild Geese Gate. Naglingkod siya sa hari na si Marcus, ngunit pumunta ito sa Parthian Empire at kasama ang kanyang asawa, naiwan si Publius at itinalagang hari, subalit dumating si Tiberius ang nakakatandang kapatid at sinubukang patayin ang kanyang kapatid kaya napilitan si Lucius na tumakas kasama si Publius. Si Woan naman ay tinutugis ng mga tulisan na sumakop sa kanilang bayan, kaya nagtago sila subalit ang kanyang bunsong kapatid ay aksidente niyang napatay dahil pinigilan niya ang pag-iyak. Pagkatapos, dumating ang mensahero ni Lucius na ipinadala sa Parthian Empire, dahil ang grupo ni Tiberius ay kanilang nakasalubong at siya lang ang nakaligtas, ito ay paparating sa kanilang kinaroroonan. Nagpasya si Lucius na harapin si Tiberius kahit libo-libo ang sundalo nito, ngunit may naisip si Woan na paraan, dahil ang kanilang hukbo ay maliit lang, at agad umalis upang humingi ng tulong kay Ching na kanyang ikalawang asawa. Sa kabilang dako, nahuli ni Tiberius ang apat na mensahero at pinagpapatay. Ngunit si Agrippa ay tumututol sa mga hakbang ni Tiberius na kanyang alaga, dahil pinatay nito ang kanyang ama na si Marcus. Balik sa Wild Geese Gate, si Lucius ay nakatanggap ng karagdagang puwersa, ngunit ito pala ay kalaban na pinadala ni Tiberius, sinubukan ni Lucius na lumaban subalit pinagtulungan siya upang mahuli. Samantala, si Blue Moon ay hinuli ng mga sundalo, buti na lang dumating si Woan at nilabanan ang mga sundalo upang makatakas kasama ang mga bata. Nagtago sila sa isang bahay, dumating si Ching at pinatamaan ang mga sundalo ng palaso, nagpasalamat si Blue Moon sa tulong ng babae. Ngunit nagpakilala ito na asawa ni Woan, kaya nagulat ang mga bata. Nagpatuloy ang mga sundalo sa pagpaulan ng palaso, kaya napilitan sila Woan dumaan sa bintana, habang si Ching ay pinipigilan ang nagbabalak na umakyat. Dumaan sila sa palengke at tumatakbo, patuloy silang hinahabol, at natigilan dahil ang kasamahan ni Ching ay dumating na. Nagpalitan sila ng pagpaulan ng palaso at tinamaan ang kanyang asawa, nilapitan ito ni Woan upang iligtas. Isa-isa na silang tinatamaan kaya si Woan ay gumawa ng paraan, at gumawa ng apoy upang hindi sila masundan ng mga sundalo, sa kasamaang palad namatay ang kanyang asawa. Samantala, si Lucius ay buhay pa, at tinali sa malalaking kadena. Dumating si Tiberius upang personal na kausapin si Lucius, pinahayag niya dito na siya ang pinakamagaling sa larangan ng espada at pakikipaglaban. Si Hippo pala ang dahilan kung bakit hinuli ang kanilang grupo, at ang pagpadala sa kanila sa Wild Geese Gate ay planado upang madali lang ni Tiberius malaman ang mga galaw ng mga Chinese. Nagkataon pa na papunta ang grupo ni Lucius sa Wild Geese Gate na kanyang hinahabol. At bibigyan si Hippo ng katungkulan bilang isang hepe ng probinsya. Nakiusap si Lucius na wag nang idamay si Publius, ngunit hindi nakinig si Tiberius at itinuloy ang masamang balak sa kapatid, kaya magkasama ang tagapangalaga na nagpakamatay.
Pagkatapos, pinahayag ni Kapitan na nagtraidor si Hippo at binayaran sila ng apat na kahon na ginto upang isuko si Kapitan, may dagdag pa kung isusuko nila si Woan, mananatiling mabubuhay ang kanilang pamilya. Nakiusap ang grupo kay Woan na boluntaryong sumuko, ikinukwento niya ang kanyang nakaraan kaya ang lahat na kasamahan kahit iba't ibang lahi ay naantig ang kanilang puso, nagkaisa ang lahat na ipagtanggol ang kanilang bayan at nagplano. Pagkatapos, dala ni Kapitan si Woan bilang bilanggo, nakita nila ang tauhan ni Lucius na nakakulong. Agad hinarap si Woan kay Tiberius upang hatulan ng kamatayan, nagkunwari sila na nag-aaway at palihim na kinuha ang susi, ngunit kasama silang kinulong, at ang pangakong ginto ay hindi tinupad. Sa kabilang dako, si Hippo ay hinarap si Tiberius, upang kunin ang silyo ng hepe ng probinsya. Subalit sila Woan ay sinimulan na nila ang plano, kaya sinubukan silang pigilan ng mga sundalong Romano, matagumpay silang nakalabas sa kulungan at binigay ang hudyat. Samantala, ang grupo ni Hippo ay sinimulan ng pag-atake, kaya agad inutos ni Tiberius na maghanda para sa digmaan, dahil nahalata na si Hippo ni Tiberius na iwasan niya ang pag-atake nito, walang magawa si Hippo sa bilis ng espada ni Tiberius at namatay. Pagkatapos sila Woan ay patuloy sa pakikipaglaban, narating na nila ang kinaroroonan ni Lucius, nagulat si Woan sa ginawa kay Lucius, siya ay binulag. Gusto niya itong iligtas subalit ang mga kadena ay matigas putulin, hiniling ni Lucius na umalis na at iligtas ang kanyang kasamahan, dahil mamamatay lang sila sa kamay ni Tiberius. Bago umalis hiniling niya kay Woan na patayin siya upang hindi na ito magdurusa. Pagkatapos, sa labas dumating na ang mga sundalo ni Tiberius, agad silang pinaulanan ng pana, kaya minabuti nila Woan umatras. Ang mga kalaban ay unti-unting lumalapit, pinagbabato nila ito kaya ang mga kalaban ay napilayan at nawalan ng malay. Tinalo nila ang unang dumating, ngunit may paparating na naman kaya ginamit nila ang pananggalang at nagpadulas, walang magawa ang kalaban, hanggang nakarating sila sa labasan, subalit napakaraming Romano na tauhan ni Tiberius. Masaya siya sa kanyang tagumpay, hindi nagtagal ang mga agila ay dumating at umatake. Dumating pala ang grupo ni Chief Tachi na nagre-representa sa China, ang India naman ay si Chief Alisijang at ang mga Muslim at ibang bansa na nagkakaisa upang labanan ang hukbo ni Tiberius. Agad silang sumugod, iba't ibang sandata ang mga gamit, si Ching ay pinuntahan si Woan upang tulungan. Subalit ang mga dumating na tulong ay unti-unting namamatay at ang kalahatan ay natatalo ng mga Romano, wala silang magawa.
Dumating ang mga hukbong Parthian, at pinahayag ng queen, na si Tiberius ang pumatay sa hari at sa kanyang kapatid na si Publius. Kaya sinabihan siya ng kanyang kanang kamay na sumuko na lang, subalit pati ito ay kanyang pinatay at inamin sa queen ang lahat niyang ginawa. Lumapit si Woan, upang hamunan si Tiberius sa isang duelo. Pinahayag ni Tiberius na nagsisisi siya kung bakit minaliit niya ito, at sinabihan na wala siyang karapatan na hamunin si Tiberius dahil problema ito ng mga Romano, ngunit nagkakaisa ang lahat na labanan si Woan, kaya wala na siyang magawa at sinimulan ang laban. Mabilis silang dalawa at pinamalas ang kanilang angking galing sa labanan, kahit sugatan si Woan ay nakakasabay pa rin ito, subalit ang kanyang sugat ang nagpahina sa kanya kaya nanganganib siya mapatay ni Tiberius. May nakatago pa na kutsilyo si Woan na ibinigay ni Lucius, ngunit mabilis lang ito napigilan ni Tiberius at sinaksak sa tagiliran ni Woan. Ang lahat ay sinisigaw ang pangalan ng ating bida, ngunit wala na siyang lakas na magpatuloy, kaya puputulan na ang kanyang leeg. Pinigilan ito ni Woan at nabali ang kaliwang kamay, kasunod ang kanyang leeg. Gusto ni Tiberius na humingi ng espada ngunit hindi siya binigyan ng kanyang tauhan. Nilapitan niya si Woan at kinuha ang kutsilyo sa tagiliran ni Woan at sinaksak niya ang kanyang sarili sa dibdib. Humingi siya ng paumanhin sa mga ninuno, nagtagumpay si Woan sa pakikipaglaban. Sa pagtatapos, ang bansang China ay pumayag na magtayo ang mga Romano ng syudad sa Silk Road, at si Woan ay nagpatuloy sa pagtatanggol sa Western Region, kasama ang mga dati niyang tauhan, at inaalaala si Lucius at ang batang si Publius. Samantala, si Christian ay tinawagan ng kasamahan upang sabihin na wala silang makitang syudad at tinatanong sila kung may nakita sila. Sinagot sila na wala di ito nakita. Upang ang kwento ay mapanatiling lihim, pinahayag na ang kwento ay hindi totoo, ito ay kathang isip lang. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, at mag-like, paki-click sa notification bell, at mag-iwan ka na rin ng comment. Maraming salamat po.